Nasubukan nyo na bang mag-set up ng duyan nang walang punong mapagsasabitan? Sa episode na ito ay yan ang ating susubukan.
Tali lang sa side.
Magtatagumpay kaya tayo o panibagong kapalpakan na naman ang ating mararanasan?
So natin.
Meron din tayong bagong makakasama, ang ating trainee camper dog na si Milo. Kaya samahan nyo kami sa panibagong yugto ng ating bushcraft camping adventure. Dito lang yan sa aking channel. Ako si Albert, isang Lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw. Ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
We're gonna be two hearts running wild.
Kamusta kayong lahat mga kalakwatsero? Tagal natin hindi nakapag-camping at nakapag-upload, kaya nag-decide ako na mag-camp ngayon. Hindi tayo lumayo ngayon, malapit lang tayo sa bahay namin. So, nag-decide lang ako na mag-camp kasi miss ko na kayo. Miss ko na rin lumabas eh, tsaka mag-camp. At ito, konting hiking lang. At sinama ko ngayon si Milo. Tsaka gusto ko ring i-train ngayon ito si Milo na mag-stay outside. Kasi balak ko siyang gawing camper dog. I-train ko din to. Kasi hindi siya sanay sa outdoor, ma-expose sa environment. Lagi siya sa bahay. So, yeah. Kamusta kayong lahat? At ang dami, may mga nagtatanong din kasi sa akin bakit di na daw ako nagka-camp. So, hello sa inyong lahat. At abangan nyo sa mga susunod at hopefully makalayo ulit tayo. Makapunta sa magandang spot. Okay din naman tong spot na napili natin ngayon. Kaya, alright, mag-set up lang tayo. Dito na tayo pupwesto. Maghanap muna tayo ng mga kahoy na magagamit natin sa pagsiset up. Marami naman dito. Kaya kukuha na lang tayo. Ito, may patay na sanga dito. Ayan o. Kunin natin to. Magagamit natin to. Ito pa, ang dami oh. Mga patay na sanga. Ayan. Ito pa. Napakarami dito. Ang pinakaunang kailangan natin ay yung pangtukod sa ating tarp.
Hindi pa talaga sanay si Milo. First time niya eh. Gusto niya umuwi. Bakit? Ah? <laughs> Gagawa muna tayo ng ating pantusok sa ating tali ng ating tarp. It's okay, Milo. Hello. Bago natin ituloy yung pagsiset up, magsiga muna tayo kasi may mga lamok. So dito na tayo sa harap magsisiga. Tuloy na natin yung ating setup sa ating tarp.
Bakit, Milo? Halika. Halika. Bakit? Yan, okay na yung ating tarp. At ang susunod natin gagawin ay susubukan natin mag-hammock kahit walang puno. So yun yung gagawin natin ngayon. Sana gumana. May idea ako kung paano gagawin eh. Subukan natin. Gagawa pa tayo ng apat na pang tusok para sa ating gagawing setup sa ating hammock. So ang gagawin natin, ikukonekta natin dito sa ating tukod yung ating hammock. Pero susuportahan natin ng mga pangtusok. Yan yung tukod niya. Nilagyan natin ng tali papunta ron. At sa kabila din, papunta ron. Subukan na natin isabit yung ating hammock. Ito na yung hammock natin. Yan. Nakatali lang siya sa isang kahoy na tukod. Papunta siya dito sa kabilang. Yan, tukod din. Namatay itong ating apoy, kaya buhayin natin ulit para makapagsaing na tayo. Tumahimik na si Milo. Ayan, nakabag na siya sa likod. <laughs> Hi, Milo. Bago pala natin buhayin to, i-prepare muna natin yung ating isasaing. Tapos wala pa pala tayong tripod style na pagsasabitan ng ating kaldero. Kailangan pa natin gumawa. Kailangan natin kumuha ng stick na gagawin nating tripod na lutuan. Doon sa kinuha na natin kanina, maraming kahoy. Dito na tayo kukuha. Yan o. Napakadami. Kailangan mo lang sipagan sa pagkakahoy.
Ayan, meron na tayong kahoy na gagamitin sa tripod. Gawin na natin para makasaing na rin tayo. Anong oras na? As always, pagbugkusin lang natin itong tatlong mahahabang kahoy. Yan. Yun, bumait na si Milo. Tutulog na siya. Oh. Nilagay ko siya sa bag. Gusto niya pala nakabag siya. Kasi gusto niya parang nararamdaman niya kasi na may katabi siya. Kaya nakabag siya. Habang inaantay natin maluto itong sinaing natin, mag-shoutout muna tayo sa mga subscriber natin nagpapa-shoutout. So, unahin na natin ang ating dalawang super thanks sender na si Kristen Jan Zarate at si Sir Jason Kabulang. Maraming salamat sa suporta nyo. At sa iba pang nagpapa-shoutout, si Samantha TV, Quest PH, Reggie Parungaw, Joel Damaso, John Michael Cabutaje, Dance Dumar, at si Master Venture Vlog, at si JV Esteban. Sa nag-PM sa akin na shoutout ko daw yung mga page nila, si Collective Collective, Carabao Project, Studio 201 Gallery. Shoutout sa inyo. Shoutout also kay Raymond Vergara at Black Mamba ng Apalit, Pampanga.
Alright, shout out sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel. So, kamusta kayo? Andyan pa ba ang lahat? <laughs> Matagal tayong nawala. So, kailangan kong bumawi sa inyo. Yan, kumukulo na. Bukas ko na ipapakita itong hammock natin na gumagana kahit walang puno. Medyo madilim na rin kasi, kaya bukas na lang para maipakita kong maigi sa inyo. Tulog na tulog si Milo. Napagod. <laughs> Ito yung magiging ulam natin ngayong gabi. Ihawin natin itong longganisa. Solid yan. Gustong gusto ni MGS yan. Yung inihaw natin, na-cremate na yung kalahati, oh. Wala stick. Pwede na to. Okay, luto na yung ating pagkain. Ito yung ating inihaw. Uy, bushcraft. <laughs> Yan oh, pakasarap. Kain na tayo. Tapos na tayong kumain. Pakainin na natin si Milo. Dito na siya sa dahon kakain. At wala tayong nadalang kainan niya. Safe naman siya dito sa dahon.
Alright, so okay na tayo. Nabusog din naman tayo sa kinain natin. At si Milo. So, tutulog na tayo. Bukas ko na ipapakita sa inyo kung anong ginawa ko dito sa hammock natin. Although pinakita ko kanina, pero alam ko malabo eh. Kaya bukas na lang. So good night sa inyo mga kalakwatsero. See you tomorrow. Tabi na tayo, Milo. Sana hindi tayo malaglag, no? Good morning. Ay, sarap ng tulog ko. Maliwanag na ang oras natin. 5:27. Mag-asikaso na tayo sa ating almusal. At uwi tayo maaga ngayon kasi papasok ako sa trabaho. Ang dami natira dun sa pagkain natin kagabi. Ito na lang almusal natin. Tapos magpapakulo tayo ng pangkape. Yun, kumukulo na. I-prepare na rin natin yung pagkain ni Milo para sabay na kaming kumain.
Okay, tapos na tayo kumain. At bago pala tayo magligpit, ipakita ko ulit sa inyo yung setup ko ng hammock. Ito siya mga kalapatsero. Yan. Yung isang tungkod na yan, nilagyan ko ng tali dito. Punta rito. Dapat matibay ito. Tapos dito rin sa kabila, papunta ron. Parehas lang yan sa kabila. Sa kabilang side. Yan oh. Isang tukod lang. Tapos hindi, tatlo. Ito yung tali nung tarp. Tapos dinagdagan ko ng dalawa doon. Ito yung itsura niya. Yan yung itsura niya. Okay. So, magliligpit na tayo. Dahil 7:30 may pasok ako eh. Papasok ako sa trabaho. At na-miss ko lang kasi kayo kaya nag-camp ako ngayon.
I never really know what's going on.
Itong mga kahoy na to, ipunin na lang natin dito.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Gaganan. Ito na lang. Safe naman yan.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Yan, inipon lang natin lahat ng kahoy dito. Tapos, okay na lahat. Malinis. Di naman tayo masyadong, wala naman tayong maraming activities kaya wala tayong masyadong kalat. Kaya, all goods na. So, uwi na rin tayo. At, pasok ako sa trabaho. Alright.
I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all.